Lumaki si Maria sa gitna ng espiritual na sigasig na ito, isang kapaligirang puspos ng banayad na amoy ng insenso at ang malambot na himig ng pabulong ng mga panalangin. Sa malayong nayong ito, na matatagpuan sa gitna ng luntiang mga burol ng Pilipinas, ang pananampalataya ay higit pa sa paniniwala, ito ang puwersa ng buhay na pumutok sa mga ugat ng komunidad. Sa ilalim ng malugod na liwanag ng tropikal na araw, natutunan ni Maria ang mga ritual at tradisyon ng Katolisismo mula sa murang edad, na hinihigop ang bawat turo na parang sinag ng liwanag sa kanyang kaluluwa. Siya ay isang pamilyar na figura sa maliit na kahoy na simbahan sa gitna ng nayon, kung saan ang mga tapat ay nagtitipon sa pagsasama, nagbabahagi ng kanilang mga pag-asa, takot at kagalakan sa harap ng altar. Si Mary ay isang kwento ng pananampalataya, debosyon at komunidad, isang salaysay na sumasalamin sa mga karanasan ng napakaraming iba pa sa Pilipinas, kung saan humigit kumulang walumpu porsyento ng populasyon ay kaluluwa ng relihiyong Katoliko. Ito ay isang kwento na nag-aanyaya sa atin na bungkarin ang taglay na ng pananampalatayang ito, upang tuklasin ang mga nuances nito at tuklasin ang kagandahan at yaman na iniaalok nito. Kung nakilala mo ang kwento ni Maria at gusto mong mawala sa mas maraming salaysay na tulad nito, huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming channel. Maghanda na may higit sa hindi kilalang mga mundo at mamangha sa walang katapusang mga kababalaghan na iniaalok ng aming mundo. Sundan kami para hindi ka makaligtaan ang anumang kwento. Ngayon simulan natin ang pagsasabi kung hindi ka pa pamilyar ang kwentong ito. Sa isang malayong nayon sa luntiang mga burol ng Pilipinas, ang pananampalataya ay higit pa sa isang paniniwala. Ito ang kapanyahan na nagbuklod sa buhay ng tahanan ng mga Pilipino. Sa isang lupain kung saan hinahalikan ng gintong araw ang mga palayan at ang bango ng insenso ay nakakapagpahanga, ang Katolisismo ay umagos na parang malalim na ilog na nagpapalputok sa mga kaluluwa ng mga komunidad. Sa gitna ng napakagandang tanawin na ito, may nakatirang isang batang babae na nagngangalang Maria. Sa kanyang maningning na mga mata at magiging na ngiti, palagi siyang naroroon sa maliit na kahoy na simbahan sa gitna ng nayon. Mula sa pagkabata, natutunan ni Maria ang mga turo ng pananampalatayang Katoliko na hinihigop ang bawat salita na para bang ito ay isang panalangin. Ang nayon, tulad ng marami pang iba sa Pilipinas, ay isang buhay na testamento sa katapatan ng mga Katoliko sa lugar. Humigit kumulang walumpu porsyento ng mga naninirahan dito ay mga debotong taimtim. Regular na nagtutulong para sa mga panalangin, misa at pagdiriwang ng mga ritual. Ang presensya ng simbahan ay isang tatak ng sining Na humuhubog sa pang-araw-araw na buhay at ritmo ng komunidad. Lumaki si Maria sa gitna ng espiritual na sigasig na ito, nakahanap ng kaaliwan at inspirasyon sa mga kwento ng mga santo at mga salita ng lokal na pari. Si Faith ang kanyang anchor sa oras ng kahirapan at ang kanyang liwanag sa pinakamadilim na sandali. Kahit na ang buhay sa nayon ay humaharap sa mga hamon, ang komunidad ay nagsama-sama sa panalangin na nakahanap ng lakas sa pagkakaisa at pag-asa sa Diyos. Nais kong ipahayag ang aking taos-pusong pasasalamat sa paglalaan ng oras upang panoorin ang video na ito at para sa pagbabahagi sa atin ng inspirasyong paglalakbay na ito sa pamamagitan ng pananampalataya at debosyon sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng suporta at pakikipag-ugnayan ng mga manonood na tulad mo, patuloy kaming makapagbabahagi ng makabuluhan at nagpapayaman na mga kwento. Umaasa ako na ang karanasang ito ay nakapagpapasigla para sa iyo, tulad ng pagbabahagi namin nito. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng video na ito, hindi mo lamang pinalawak ang aming pag-abot, ngunit nakatulong din sa pagpapalaganap ng mensahe ng pagmamahalan, pakikiramay, at pagkakaisa na kinakatawan ng Katolisismo sa Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang iyong nakita at gusto mong subaybayan ang higit pang katulad na nilalaman, lubos kaming nagpapasalamat kung maaari mong ipagpatuloy ang pagbabahagi at pakikipag-ugnayan sa amin. Ang iyong pakikilahok ay mahalaga sa paglago at tagumpay ng channel na ito. Muli, salamat sa iyong presensya at sa iyong kabutihang loob sa pagbabahagi ng mahalagang nilalamang ito. Sama-sama, maaari nating patuloy na bigyang inspirasyon, turuan at palakasin ang bawat isa sa pamamagitan ng mga kwentong ibinabahagi natin.